Wala ho kaming alam. Wala ho kaming alam kung nasaan talaga siya. Yun lang ho, sir, ang lagi naming hinihiling na magkaroon ho ng linaw ang pagkawala ho ng aming anak.
Emosyonal na nanawagan sa Senado ang ina ng beauty queen na si Catherine Camilon na mahigit 4 na buwan nang nawawala. Ang tinuturong pangunahing sospek ang kanyang karelasyon na si dismissed Police Major Alan De Castro na hindi sumipot sa pagsisimula ng investigasyon ng Senado. Batay sa liham na ipinadala ng abogado ni De Castro, humihingi ito ng paumanhin sa hindi pagdalo sa pagdinig dahil nagbabantay umano siya sa kanyang asawa na 8 buwang buntis at may iniindang sakit. Nangako ito na haharap sa investigasyon sa lalong madaling panahon kapag natiyak na niya ang kaligtasan ng kanyang pamilya, pero hindi kumbinsido si Senator Ronald Bato de la Rosa.
Hindi naman siya nanganak eh. Hindi naman siya manganak. Bakit hindi siya pwede po? If you are listening right now, Major De Castro, alam ko nagmumonitor ka, you should come here. Hindi yan rason na buntis yung asawa mo. Ako noon, tatlong anak ko pinanganak, nawala ako sa tagiliran ng asawa ko. Andun ako sa bundok, nag-ooperate laban sa NPA.
Ang personal driver ni De Castro na si Jeffrey Magpantay na sospek din sa krimen, nagpadala rin ng liham kung saan sinabi nitong masama umano ang pakiramdam ng kanyang abogado kaya hindi ito nakadalo. Pero nangako rin itong dadalo sa susunod na pagdinig ng Senado.
Sige, whatever alibis they
Boxing card.
want to, hintayin nila yung subpoena.
Yes, sir. Yes, sir.
And later, pag-isnabin pa nila yung subpoena, hintayin nila yung warrant of arrest. So, magiging dalawa yung warrant nila. Warrant nila doon sa krimen na ginawa nila at warrant coming from Senado.
Yes, sir. Yes, sir.
Ha? You inform them accordingly, ha?
Yes, sir. We will be informing them, sir.
At dahil sa pagliban ng dalawang sospek sa pagdinig, ipinasubpoena ng Senate Committee ang mga ito. Tinanggal na sa serbisyo si De Castro noong Enero at nahaharap ngayon sa reklamong kidnapping at serious illegal detention kasama si Magpantay at dalawang hindi pa nakikilalang sospek. Nilinaw ng Philippine National Police na hindi at large si De Castro at sinang-ayunan din ang paglalabas ng subpoena.
Your Honor, actually, sir, actually kausap pa namin siya kagabi. He was about to join the proceeding. However, he was prevented by his lawyer. So, ang i-request sana namin to this honorable body is to issue a subpoena para mapilitang pumunta rito sa hearing, Your Honor.
Iimbitahan din sa susunod na pagdinig ang National Bureau of Investigation o NBI at ang Globe Telecom. Ayon sa kapatid ni Catherine, hindi pa rin umano na ilalabas ang datos mula sa telepono ni De Castro kahit may search warrant ang inilabas ang korte na gagamitin sana ng NBI sa investigasyon bilang dagdag ebidensya. Umaasa ang pamilya Camilon na mareresolba na ang kaso ni Catherine at malaki naman anila ang tiwala nila sa PNP. Pero aminado itong mas may kumpiyansa sila sa investigasyon ng NBI.
Kahit po doon sa pagkuha po ng DNA sample, wala man lang po kaming nakita na, oh, ito po yung picture ng dugo or yung hair strand po na sinasabi. Wala po kaming nakitang ganun. Pero yung sa NBI po, alam ko po na yun pong mga tao na involved po dito, sila po talaga.
Pag pulis kasi ang involved, nagiging baby-baby ng investigation. Yun po napapansin ko sa Napolcom. Pag PNP po, kapwa PNP ang involved sa crime or suspect sa isang krimen, ang tagal ng proseso. Sobrang lenient sila imbestigahan yung kabaro nila.
Isusulong naman ni na Senators De La Rosa at Raffy Tulfo ang pagkakaroon ng isang DNA database ng lahat ng mga pulis na papasok sa serbisyo para makatulong sa investigasyon sa mga tiwaling pulis o masasangkot sa krimen. Harlene Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.